Anong ganap sa mundo ng showbiz? At last, justice for missing sabungeros. Ito ang naging reaksyon ni broadcast journalist Emil Sumangil matapos ianunsyo ng Department of Justice o DOJ na may prima facie evidence laban kay Charlie Atong Ang at 21 iba pa kaugnay ng pagkawala at pagkamatay ng mga sabungero. Inilabas ng DOJ ang kanilang press statement noong December 9, 2025, kung saan nakasaad na may sapat na basehan upang sampahan ng kabuuang 10 counts of kidnapping with homicide at 16 counts of kidnapping with serious illegal detention ang mga sangkot, kabilang ang ilang mataas na ranggong pulis. Ayon sa DOJ, "With this development, the Department of Justice prays that the courts exact justice on those who should be held accountable." Bakit big deal ang reaksyon ni Emil Sumangil? Matatandaang si Sumangil ang nanguna sa serye ng investigative report sa GMA tungkol sa pagkawala ng higit 100 sabungeros. Sa kanyang investigative special, nakapanayam niya ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan, na nagbunyag umano na sangkot si Atong Ang at ilang pulis sa operasyon ng illegal sabong at sa pagkawala ng mga biktima. Dahil dito, noong July 3, 2025, binanatan ni Atong Ang sina Emil at GMA News na umano'y naglabas ng one-sided reporting. Ayon kay Atong Ang noon, "If there's someone accusing, you should ask the accused first before airing it. The report favored the whistleblower's side." Ngayon, matapos ang 5 buwan, kinatigan ng DOJ ang maraming puntos na unang lumabas sa investigative report ni Emil, kaya hindi na nakapagtatakang ganoon ang kanyang emosyonal na reaksyon. Kung ngayon ay nakita ng DOJ ang reasonable certainty of conviction, dapat bang humarap sa publiko si Atong Ang at muling magbigay ng panig o panahon na ba para sa tahimik na paghahanda para sa posibleng trial?